Saan ka galing?
Sa Boracay.
Sa Boracay.
Ay.
<laughs> Nagpunta ka ng Boracay?
Yoy, yoy.
Naglilinis tayo, kuya. Ayun, tingnan mo. Ang dami pa natin lilinisin. Si Ate Erin, tignan mo, oh.
Ikaw, Ate.
Oh.
Nasa taas, naglinis. Saan ka po galing?
Ikaw, saan ka galing?
Sa taas.
Sa taas.
Saan taas po?
Taas po.
Ah, sa taas po?
Sa third floor.
Sa taas po.
Sa third floor.
<laughs> Sa
Sa templo.
<laughs>
third floor. Bakit hindi ka pa nag-school today? Kasi po...
Sa po gabi na.
Gabi.
Gabi na.
<laughs> Hindi, kasi po meron kang ubo pa.
Good guys.
Let's go down, everybody.
Good everybody.
Say mo, hi guys, how are you?
Hi guys.
Hi guys, are you?
I'm Silvio.
I love you.
Pogi naman talaga. Paano ba pogi mo?
Mama!
Yes.
I love you.
I love boy?
Nang kawang ako.
Kuya, kumakain ako, eh ikaw.
Nang ka nagsisilip ako ikaw.
Nagbabrush ako ng teeth, eh ikaw. Nag-sleep ako, eh ikaw. <laughs> Magbasha-shower ako, eh ikaw. Magbabike ako, eh ikaw.
May ikaw ako ikaw.
<laughs>
Dada nang dadebok ng kotse ikaw.
Ay, ang galing talaga. 1, 2, 3. Ay, ang bilis pala ng pick-up truck ni Kuya.
Yan mo, mama.
Isa dito, busy, oh, te.
<laughs>
Eh. Hi, Ate Irene.
Hello everybody.
Good morning.
Hi, good morning everyone.
Everyone.
Ito na ibigat ako.
Ang ganda naman ng pick-up truck, Kuya.
Pauwi na ako, pauwi na ako.
Uwi ka na?
Hindi po.
Saan ka pupunta?
To the moon.
To the moon. <laughs>
To the moon.
Saan ka punta? To the moon.
Lupit, dundun.
<laughs> Ang galing ah.
Upit, bundun.
<laughs>
Upit.
Round trip na ma'am.
Kanina pa kita hinahanap, te. Nandiyan ka lang pala. Anong ginagawa mo dyan?
<laughs> Nag-aayos po ako ng mga damit ni Silvio.
<laughs>
Ilalagay ko sa kabinet. <laughs> Kasi hanap ako ng hanap ng mga iba ng damit.
Kulang pa. Ibang pangalis niya.
Opo. Kaya nandito pala. Kasi iba naglipat po kami ng bahay.
Ayan pala. Ayan, gosh.
<laughs>
Parang ng Ate Erin, malipat-lipat ang house.
Kaya
Saan ang next house mo, te?
naayos pa ngayon. Ang house natin yan sa Corinthian.
Saan ka? Sa Corinthian? Ay, wow. Wow. Sa Corinthian.
<laughs> Sa Corinthian.
Ang next house natin sa Corinthian. Ay, manifest natin yan, te.
Yeah. <laughs> Yes.
Yan ang gusto ko kay Ate Erin. Alam kasi ni Ate Erin, guys, na ano, na dream ko magkaroon ng house sa Corinthian. Bata pala ako, lagi na binabanggit ng Mama Bob yun. Ayan, mag-manifesting yan, Ate Irene. Magkakaroon tayo ng house sa Corinthian Garden!
Yeah!
Yay! <laughs> Pero sa ngayon, sa box muna yung ibang damit kasi wala pang lalagyan ng damit. Ang dami pa pong pinapaayos dito sa house.
Ilalagay pala sa cabinet.
Hello, Baby Sylvia. Hi, Baby Sylvia.
Can I smell mo? Can I smell?
Hello. Ay. Ay. Alam niya yung camera, oh. Katingin siya sa camera, kuya, oh. Kuya Sylvia, look, oh. Siopaw na maputi ang kamukha ni Sylvia. Jing, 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 jing. Busy ang dalawa, oh. May sipon ka pa, kuya?
Yes.
Yes po, mama.
For Mama.
Gawa niyo, te.
Hi! Luto kami ng kinuha.
Wow! Eh, ikaw.
Rice.
<laughs> Luto kami kinuha, eh, ikaw, yung sabi niyo. O, dito na ate Irene, oh.
Ano yan?
Yo, binabantayan niya sila.
You want Yakult?
Yes.
Ah, yes po, mama.
It's for Mama.
Okay. <laughs> If you're happy and you know, you clap your hands. If you're happy and you know. If and you know. Na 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 na. <laughs> Ang galing naman ng Kuya Silvio. Paano pag kinuha si Papa ng pulis? Ano sabi mo sa pulis pag kumatok sila dito? Sabi mo?
Sorry, Mama.
Sabi mo, sorry po.
Sorry po.
Mag-iit ka na lagi?
Yes.
Sir, uwi na po kayo. Kakain na po ako. Baka kasi mag-knock na naman sila sa...
Uwi na kayo. Please, uwi na kayo.
Iit na po ako.
Uwi na po ako.
Ayan. Eh, paano pag kinuha nila si Papa, pati si Mama?
Kasi wala na ako mami and daddy.
Wala ka ng Mama and Papa.
Wala na.
Gusto mo yon?
Ay, no.
No po.
No po, Mama.
Always be a good boy.
Good boy.
Very good. Ang galing ng kuya. Good boy lagi yung kuya ko, ha?
Yes.
Yes, I love you, kuya.
I love you, Mama.
Wow! <laughs> Sweet naman ng kuya. Ang galing mag-sing ng kuya.
Uwi na sila, Mama.
Umalis sila? Ah, yes, umalis sila.
Uwi na sila. Wala siyang backpack.
Wala siyang backpack. I love you, kuya. Hi, guys.
Hey, hey.
Hey, hey, hey.
Let's go.
Let's go, let's go. Saan ka punta?
Wala na.
Wala.
Umuwi na sila ni Kuya.
Ah, umuwi na sila galing school?
Yes.
Finish ka na kumain? Patingin, meron pa eh. Oh. Gusto mo pa? Ayaw na po.
Ito ko na.
Gusto ko na?
Opa.
Ah, gusto ko pa po. Yung dalawa, oh. Ang behave naman ng dalawang babies ko, ah.
Wag mo yan.
Hello.
Hello. <laughs> Ay, hello daw, te.
Hello.
Hello, Sylvia.
Hello.
Baka madaganan yung kamay ko, yahan. Nilagay, Sylvia.
Hello.
Careful.
Ay, si Basa.
Hello.
Hello.
Sabi niya?
Maingay.
<laughs> Wow! Thank you, te. Ajik, chik, chik. Ajik, chik, chik. Mama. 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 Ah, mama. Ang smiling face na naman siya, Teo. Huh? <laughs> Ay, nagsising ka din? Sising. Ay, oo daw, te. What? Ay. What? <laughs> Ah! <laughs> Ate Irene, tumawa na naman siya. Hello? Hello? Ang ganda naman ng bulilit. Ang ganda ng bulilit. Tignan mo, te. Tignan mo, te. Ang ganda. Ang ganda ng bulilit. <laughs> Si Ate Irene pala. Ah, may Yakult ang Kuya Silvio. Hold mo na. Hold mo na, hold mo na. Mag-swimming din yung Yakult mo? Ay, mag-swimming din. <laughs> Nasaan na Yakult mo? Nawala. Saan napunta yung Yakult?
Dito.
Patingin ng hair?
Pangit.
Ang pangit ng hair?
Pangit.
Ayaw mo yan?
Ayaw.
Ayaw ko po.
Ayaw ko po.
Wow! Ayusin natin yung hair mo.
Yes. Okay na.
Okay na po.
Okay na po.
Okay. Ayaw, gusto niya.
Love you.
Pangit yung hands mo ngayon?
Yes.
Kasi pag nasa water ka talaga ng matagal, ganun yung nangyayari sa hands. Patingin. Patingin. Ayan, oh, may mga kulubot-kulubot, oh.
Yes.
Kuya. Ulo. Ulo. <laughs> Ulo. Ulo, ulo, pogi mo. Hi guys, we're here pa rin. Ang dami kong time for Silvio. Ang saya lang guys.
Wala din si Papa.
Kapag wala talaga akong work, mga ka-twinkle, talagang sinusulit ko yung oras. Say hi guys. Hi guys.
Hey guys.
Hi guys. <laughs> Hi ate. Si ate. Hi ate. Good morning ate. Hello. So yan guys. <laughs> Faster, faster.
Faster, faster, faster. <laughs> I love you. I love you, kuya. I love you, kuya. <laughs>